Hello, good evening guys. Maghatag tag advance regalo karong gabi una no para ugma po sa Lunes og bulan sa September 30, 2024. So advance regalo niya atong hatag karong gabi una mga guys ha. Og special combi og partial kombinasyon atong ihatag karon. So ang result karon sa 9 PM kay 571. So wala ta ng 571. Pero congratulations sa ato ang based combi na 086 ha. Gahapon gihatag po na nako, target kaayo mo na ang plastada gahapon mga idol no. Sa 086 gihatag nako na gahapon og partial combi kauban ana mga idol kay 240 kung naka-remember mo. So target po na nga to ang last to ha na 86 kung naka-pick mo ana, congratulations sa inyo ha no. So okay. Hatag na ta og advance regalo para ugma pod. So sa mga ganahan mo abay ani, abay lang ninyo mga idol. So congrats lang, congrats sa naka-pick ani sa tuang 086 na based kombinasyon karong adlaw. So okay. So regalo nato mo ni. Di na nato langanon kay gabi na mga idol. So maayong gabi day no sa mga nagmata pa. O good night pod sa inyo ha sa mga tulog na. Mo ni atong regalo para ugma. Okay. 364 364 lubagon ang mga idol mahimo ng 934. So pag target og rumble maana ha ugma pon. Okay. Screenshot mga idol. Okay, ang next nato kay ang ato ang special combi. Gahapon gihatag nato ng mga idol ha. Kini gihatag nato na gahapon ang kanang 8 086. So nisunod siya mga idol sa kuano sa result gabi na 240. So congratulations lang kung naka-pick mo no. 485 ang special kombinasyon nato para ugma pohon, advance ni ha para ni sa Lunes, all draws gihapon ni. So og shadow ni niya mga idol mahimo ni siyang 930. Okay, timanin 930 ug mamitsa pair. Okay, matik 930. Basig mamitsa pair pod, pwede kay ning 930 mga idol ha. Ay mo kumpiyansa aning akong gihatag karon ha kay basin mo sunod di sa result sa 751. Basig mo sunod ba? Mo nang ay mo kumpiyansa. So sa mga ganahan lang pud ba, sa mga ganahan lang mo abay ani, abay lang kung naa may mga extra budget. So pwede kayo ninyo abayan mga idol ato ang mga kombinasyon. So congratulations na sa mga nakadaog. Sunod-sunod na tong mga padaog mga idol, no. So sa mga nakapick og mga nagtiwala sa ato ang mga kombinasyon dira, congratulations sa inyo ha, sa mga solid na nagtiwala sa ato ang guide, no. Sa mga guide nato na ginahatag, kung nisalig mo, congratulations sa inyo ha. So ang shadow ani niya mga boss kay nagawas na ang 037. Ang atong himuon dire kay nigawas naman ang shadow dire ta sa 532 ay 532 bali 5 538. Okay. Ayan. So yan mga idol ang ato ang partial combi para ugma pohon. So mura na to ang guide mga idol para ugma pohon sa mga ganahan mo abay, abay lang ninyo, no. Okay? So daghan salamat diay sa inyong pag-subscribe sa atong YouTube channel, no. Sa mga solid, mga nag-like nga ra, daghan salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, don't forget to subscribe and please hit the notification bell mga idol para po ma-notify mo sa atong video na gina-upload taga-adlaw. Okay? So mura na mga idol ato ang guide advance para ugma pohon. Og daghang salamat sa inyong tanan. Amping mo kanunay, out na ko mga idol. Og ato ang ay naa ko ihatag mga idol, wait lang. Na ako i-remind sa inyo han. I-remind na ako ni sa inyo ha, kay basin niyag nakalimot na mo. Wait lang ha. Okay mga idol, ang ato ang pamintin basin nakalimot mo ani 961 o 960. Mo ni atong pamintin ha, basig nalimtan na ninyo mga idol pag target og rumble mo ani, respetar gihapon ninyo ugma ato aning pamintin. So gibalik gihapon na ako sa inyo ha. So na ako'y pabalikan gihapon sa inyo ha kania. Sa mga ganahan lang ani mo balik no, balikin ni ninyo kay duda ko aning nambira mo murag hapit na nimo buhagay. 4 2 5 6 2 5 9 2 5 o 1 2 5 mga idol. Kining 125 mga idol, respeta rin ninyo ang kining 125 ha. Ganahan mo anang 125, respeta rin na ninyo og ang kaniang kining 713 O ganahan mo ani mag-maintain mga idol, pwede ninyo i-maintain ni ang 713. O ganahan mo mag-maintain ha, 713 versus 268 mo na iyahang shadow. So ganahan mo, pwede na ninyo i-maintain mga idol kay kini ng kombinasyon na sa hapit-hapit na gini magawas mga idol. Timanin na ninyo. Og kini siya kana akong gisirkulan. Og kini kana mga idol, mga hot kombinasyon na siya na wala kalusot. Pag target rumble mo ana og mapuhon o ganahan mo ana, pwede ninyo patdan mga idol. Pero kung dili mo ganahan pod, okay ra man na inyo natutukan mga idol, no. So mura na mga idol, good night, good luck and God bless sa inyong tanan. Og daghan salamat sa inyong pagpadayon og lantaw sa mga solid og bag-o nag-subscribe sa YouTube ni diri sa ato ang channel na BOSSREN3DVLOG. Daghan salamat sa inyong tanan mga boss, no. Sa mga nagpadayon, sa mga nagtiwala sa ato ang mga guide na ginahatag. Hinaot pud ko nga nakasabay mo sa atong mga guide na gihatag, no. Malipay na pud ko kung makasabay mo ana sa atong mga gihatag na guide or nakapick mo og eksakto. Congratulations sa inyo mga idol. So out na ko mga idol. Og daghang salamat og good night. Amping mo kanunay. Bye bye.